So hello guys, welcome back to our YouTube channel Libran Food and Travel. So matagal din tayo hindi nakapag luto ng mga simpleng ulam. So ngayon, ituturo ko sa inyo guys kung paano magluto ng napakasimpleng ulam. So ang lulutuin natin ngayon ay pinakasimpleng luto ng paksiw. Ito yung madalas natin niluluto. Pero ngayon, ituturo ko sa inyo guys kung luto ng napakasimpleng paksiw na isda. So, ayan. So yan guys, meron tayong mga ingredients dito. Dito nga pala ako nagbibideo dahil doon sa kusina namin walang ilaw. So dito na lang tayo maghihiwa ng mga ingredients. Ito lang yung ingredients natin, yung dalawang sibuyas na maliliit. Tapos lalagyan siya natin ng kamatis. Ito yung kinamatisang paksiw na isda. Yan, dalawang kamatis tsaka itong bawang. So yan, umpisahan natin ang paghiwa. Unahin natin yung bawang. So, ganito lang kasimple guys. Ito lang yung mga ingredients na nakita ko sa ref namin. Ayan. So kung anong meron, yun lang ang ano natin gagamitin. Ayan, ito. Ganyan natin. Ayan. Tapos yung, ay, ito naman, bawang. Maano yung kutsilyo natin? Mapurol. So pasensyahan nyo na yung sangkalan ko guys. Malaki yan pero ano yan, kalahati lang yan kasi nabiyak. So yung isa ginamit doon sa kabila. So ikinuha ko naman yung isa, kalahati. Yan. Medyo masakit talaga sa mata yung sibuyas kahit hindi pa nahiwa. Dito natin nilagay. Ayan, tapos sibuyas na naman. Kahit anong klase, yan, tabi mo natin yan. Yan, pinapawisan ako, mainit dito ngayon, mainit dito ngayon sa <clears throat> labas. Ayan, ito naman kamatis. Ganyan lang. Ayan.
Ayan. Tapos balik natin dito. Kasi nagtutubig siya. Tapos pupunasan lang natin. Saglit. So, ito na yung pangmalakasang ano natin. Pangmalakasang kaldero. Tapos kukunin natin yung isda. So ito na yung nabili ko na isda na hasa-hasa. Nabili ko siya ng 3.95 riyals. So mga ano sa atin, mga 60 pesos. Ganyan isang kilo. Ayan guys. So, ayan. So unahin natin pag ito yung ginagawa ko pagka magpaksiw ako, ito lalagyan ko muna ng konting bawang dito sa ilalim. Tsaka konting sibuyas. Ayan. Tapos lagyan ko rin siya ng konting kamatis dito sa ilalim. Ayan. Ayan. Pagkatapos niyan, ilagay na natin yung isda. Ganyan. Ang isda lagay natin. Ayan. Ayan, natanggalan ko na to ng bituka guys ha. Wala nang bituka to. Ayan. So pagkatapos niyan, lalagay na yan, ilalagay na natin to lahat. Lahat, ayan. Ganyan. Para ano lahat, ma-absorb lahat yung mga ingredients natin. Yan. Tapos ilagay natin ito ng kamatis. Ayan. Ayan. O siyempre, ilalagay natin ng konting black pepper. Para medyo, ayan, konti lang. Ayan. Tapos, konting bitsin lang. Ayan. Lalagyan siya natin ng, maganda to pagka may ano, may chili. Pero wala tayong makitang chili. Yan, itong green pepper, yan, maanghang na yan guys. So ito, maglagay tayo ng konting suka. Konting-konti lang. Ay, mamaya na, maglagay muna tayo ng konting asin. Mamaya na yung suka. Sorry, sorry. Ayan. Basta tansyahin nyo lang kung ano, ilang salt ang kailangan nyo. Huwag lang masyadong marami kasi nakakasama ito pagka sa katawan ng maraming asin. Ayan.
Tapos lagyan na natin ng konting suka. Konti lang. Ayan. Tapos, ito, konting tubig. So yun guys, apat kami kakain nito guys ha. <clears throat> Tag ano kami, apat na tatlong piraso. Ay, tag apat na piraso. Ayan. So yan guys. Yan guys, tapos na yung mga ingredients. So ready to cook na to. Lulutuin na natin to ng mga 10 minutes. So let's go. Tatakpan na natin. Ano guys, dadalhin natin sa kusina. Tingnan nyo guys, yung kusina namin walang ilaw. Mahirap kasi palitan ng ilaw eh. Ayan. Lagyan natin dito. Takpan lang natin. So yan guys, lulutuin natin siya ng mga 10 minutes. Yung ano lang, medium heat lang. Ayan. Yan, gumamit lang ako ng cellphone. So yan guys, antayin natin mga 10 minutes. So yun na guys, pagkatapos ng 10 minutes. Ayan. Sakto lang yung lasa guys, hindi siya maalat, hindi rin siya matabang. Pero kung gusto niyo naman ng maalat-alat, pwede natin dadagdagan ng asin. So yun guys, luto na ang ating pinakasimpleng kinamatisang isda. Isda na hasa-hasa. Ayan. Ayan guys. Ganito lang kasimple magluto ng kinamatisang isda. Ayan.